Pero nagdilim na kagad ang paningin mo.
Dumilim na, sir, kasi na ang na na ano sir, sumabog na.
Ah.
No, pero nagluhod ako, sir, kasi may mga sniper fires lum para lumiit yung visibility ko dun sa kalaban.
Ah. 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 Ah.
Um, ngayon.
Ang araw sa ating lahat, isang karangalan para sa akin na matanggap ang uh, isa sa mga tanyag na opisyal ng Philippine Army after being wounded, battle scarred in an encounter doon sa Barangay T sa may uh, bahagi ng Maguindanao kung saan ako rin ay nag-serve bilang platoon leader and later on as uh, battalion commander. At uh, andito siya para magkwento sa atin, ibahagi sa ating mga kababayan ang kwentong buhay sundalo at ano ang nangyari sa kanya after ng kanyang uh, pagka-wounded at ano ang mga advocacies na kanyang sinusuportahan sa ngayon. Importante para sa atin na magbigay ng tribute para sa ating mga sundalo, lalo na yung handang maglaan ng kanilang buhay para sa tawag ng tungkulin. Si Jerome ay isa sa graduates ng Officer Candidate School, being a member of O P C Class sixty-three, that's twenty fourteen. Kaya mga kaibigan, kilala natin, uh, siya mismo ang magpakilala. Please introduce yourself at uh, ikwento mo yung uh, buhay kadete mo muna dito, anong natutunan mo bilang isang uh, uh, member ng uh, O P C Officer Preparatory Course.
Yes sir, thank you sir. Uh, uh, isang uh, malaking karangalan sir na ma makaharap po kayo sir. At uh, kayo po isang uh, tanyag din po na opisyal ng ating uh, Armed Forces. So uh, ako po ay uh, member ng uh, O P C uh, Class uh, sixty-three dash two thousand fourteen o yung uh, pagpasok po dito sir ay uh, kasi rose from the rank po kasi ako sir. Doon po ako sa third uh, Infantry Division na enlist o na C A D po ako two thousand fourteen.
Mm. So dati kang enlisted man uh, sa taong ano, anong taon?
Enlisted. Yes sir, yes sir. Kasi uh, two thousand ten sir.
Okay.
Uh, kasi R O T C graduate uh, ako sir, uh, advanced officer. Uh, kaya I am qualified to be a uh, officer.
Ah.
So naging grab ko ng uh, opportunity sir na magpaalam sa C O ko noon.
Mm. Mm.
Uh, hanggang napaka, nakapasok po ako. Nung nandito na ako sa O C A sir, sa during, dito na sir.
Saan ang O C S? Nandito na. Ah.
Uh, during the our reception day sir, ang talagang uh, tumulo yung luha ko sir kasi parang uh, abot ko na yung uh, naging pangarap ko sir na maging uh, official.
Mm. Mm.
Kaya napakasarap sa pakiramdam sir.
So commission officer ka na nun.
Yes sir.
Pag O P C, di ba, commission officer? And ang kaibahan dahil uh, P O T C graduate kayo, you are already commission officer bago pumasok dito.
Commission officer sir. Yes sir.
Kaya ang tawag doon ay student officers, hindi sila kadete. And uh, dito lang nila kinuha yung kanilang pre-entry training, uh, yung kanilang pagtawid papunta sa regular force, no? Galing sila sa reserve force into regular force. So yan yung uh, tulay mo to become an officer uh, sa active duty uh, sa Regular Force Armed Forces of the Philippines.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Mm. So ngayon, um, anong mga maalala mo na mga lessons na natutunan mo? Of course, simula yan nung ikaw ay nasa R O T C, then sa P O T C, then na-validate mo dito sa O C S na dala-dala mo later on as, uh, as an officer ng Philippine Army.
Yes, sir. Ang ah, napakaganda, sir, simula sa R O T C, na-mold talaga ako doon, sir, bilang ah, ah, sa Guimaras sa State ah, College pa noon, sir, ngayon is ah, university na.
Anong school ka dati? Mm.
So, doon po ako na ano na nag ah, yung R O T C days ko, sir, doon ako na ano, R O T C.
Mm. Mm.
So, naging ah, corps commander din ako noon, sir, nung ah, aming ah, time.
Mm. Mm.
Doon ako na mold, sir, na alam mo yun, yung, yung patriotism at saka yung discipline sa sarili hanggang na nagkaroon ako ng ah, ano, sir, ng ah, ah, pag-iisip na na maganda mag ah, ser- serbisyo sa ban ang kasi
Mm. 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 May, may, meron ka rin ba mga makamag-anak na nasa serbisyo din?
meron, sir, yung ah, tiyuhin ko, sir, yung doon sa third I D din. Tapos yung kapatid ko, sir, na ano nag nauna na sa akin na nag ah, enlisted noon, sir.
Mm.
Kaya yun, isa din sa mga ah, sixty-first Infantry Hunter Battalion, sir.
Anong batalyon mo dati nung nasa English, na, na, nagpa-English ka? Oh, ang sixty-first Infantry Battalion in the year nineteen ninety-seven, ako ay na uh, pansamantala na OPCON ako dyan.
Yes, sir.
Uh, si uh, Colonel Bunagan yata yung pangalan ng uh, kanilang battalion commander.
Ah. Mm.
Uh, so they were stationed at uh, uh, Sheriff Aguak, Maguindanao.
Mm. Yes, sir.
Oh, and uh, in one of uh, our encounters, I was with uh, the company of my mista, uh, Lieutenant uh, Dexter Ampong.
Mm.
Na-wounded ako doon sa Barangay Tuayan.
Ah.
So I, I, I have a connection with that battalion actually.
One. Ay, yes, sir.
Mm. Oo.
Yes, sir.
Uh, so, um, nung di, andun tayo, nap-, napasok ka na dito, uh, ano yung mga learnings mo dito na dala-dala mo nung naging, in-apply mo nung ikaw ay tinyente na doon sa regular force?
Yes, sir. Ang ah, number one, sir, yung ah, disiplina sa sarili at ah, yung mga ang napag-aralan dito, sir, yung mga ah, sa operations na mga T T Ps na tinuturo ng mga instructors po namin dito.
Mm. Mm.
Talagang ah, in-apply ko po talaga doon sa field. Ha. But ah, unfortunately, talagang medyo talagang ah, siguro ah, it- ginawa ng Panginoon talaga ito para sa akin, sir, kasi he has a better Ah, ano na ako, sir?
Ah. Anong batalyon mo doon? Batalyon?
sixty-second uh, Warhawk.
Yung na-wounded ka?
Ah, yes, sir. sixty-second D R C.
sixty-second? Ah, D R C.
D R C, sir.
sixty-second D R C nung uh, under sa operational control ng
Yes.
six oh first.
six oh first uh, Infantry Brigade na noon ay pinamunuan ni Colonel uh, Cirilito Sobejana.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Oh, so, yung operations niyo na sa Barangay T.
Sabihan na.
Uh, Paki-describe mo yung operations kung saan na-wounded ka kasi nakita ko yung part ng video na yan eh.
Mm.
Uh, nung uh, uh, operations sa ano yan, uh, Liguasan Marsh, maputik yung lugar, di ba?
Mm. Mm. <laughs> Yes, sir.
So, paki-describe yung mission doon and uh, what happened, bakit, uh, na, paano nangyari na nabulag ang iyong mata?
Yes, sir. Ang, ah, it was a division operation, sir.
Mm.
Ang ah, isang buwan na kami nandun na nakipagbakbakan doon sa kalaban, sir.
Mm. Mm.
And ah, yung ah, mission po namin doon, sir, is to reinforce kasi may dredging project tayo ng gobyerno doon, sir, na ginagawa ang yung ating pamahalaan.
Mm. Oh. Mm.
But, but uh, unfortunately, ah, naantala kasi hin- ayaw ng mga rebelde doon, sir, na may development doon sa area kasi madali silang masugpo.
Naantala. Oh.
<laughs> Yes, sir.
Ma-access.
Kaya sinunog nila, sir, yung backhoe na nag naghuhukay ng dredging project.
Oh. Oh.
At ah, ang yun yung ni-reinforce namin, sir, na ano.
Oo. Oo.
So, ang
So ngayon, sa, i-describe yung specific araw na ano, anong ginagawa niyo noon, bakit, ano yan, parang uh, I E D kayo, di ba?
yes, sir, yes, sir. Ah, it was March two, ang um, alas tres ng ah, hapon yun, sir.
Mm.
Ah, March two, twenty sixteen during ah, kami na yun, sir, yung naatasan na mag ah, ano sir, mag ah, leading nung ah, ano ng ah, company.
Mm.
Maaga pa yun, sir.
Mm.
Kami na yung ah, ano.
Mm. Mm.
So ah, expected na talaga yung I E D doon sa area, sir.
Mm.
May ah, may abandon na bahay doon, sir, na nirecon fire muna namin bago namin pinasok.
Mm. Mm. Mm.
Ah, hin- wala naman nag-retaliate. So, pero doon talaga kami sa irrigation dumaan, sir, para hindi na ma- wala nang bomba na maapakan.
Mm. Mm.
But ah, unfortunately, may <laughs> meron pa rin talaga, sir, na ano, yung first platoon, kasi ako sa second platoon, yung first platoon, sir, winelcome na ng ah, I E D doon sa bahay.
Mm.
So, ah, wounded, sir.
Wounded din. May patay, wala? Wala.
Wala naman, sir, sa awa ng Panginoon.
Mm.
At ah, ano, sir, ang uh, nagdi-detract, nagdetract kami sa Pilapil.
Mm. Mm.
Ako, nag-cover ako doon sa puno ng niyog.
Mm.
Pero nakita ng uh, tropa, sir, ano may ah, I E D dito sa likod, sir.
Sa likod mo?
Oo, sir.
Oh.
Sabi, sabi ko, sige, tawagan mo yung E O D. Pagda, pagdating ng E O D, sir, sabi niya, ah, forward kayo konti, sir, at ah, may uh, i-recover namin.
Ah. Ah. Ah.
Sabi ko, sige. So, ma- malapit naman si C O, sir. Nag-uusap kami ni C O ko, eh, si Hin- hindi pa yun, hindi pa yun yung uh, ano, sir, hindi pa yun yun.
Ah. Na, ibig sabihin, naupuan mo o nasa tabi mo? Ah. Ah.
Ang meron pa isa, sir, na ano, so nag-uusap kami ni C O, sir. Ang sabi ko, sir, may pina-recover akong uh, I E D sa area ko. Sabi niya, sige Bok, wag ang sab- advice mo yung tropa na wag nang uh, palakad-lakad at baka meron pa makatanim. Sabi ko, yes, sir.
Mm.
So nung uh, sinabi ko sa kanya, sir, mga nasa fifteen meters na siya. Ah, ako, sir, ang uh, tinitingnan ko yung ano ko, yung dinadaanan ko baka may indication ng uh, bomba.
Mm.
Pero yung platoon sergeant ko, sir, yung uh, ano dito sa dumaan sa kanan ko, naapakan niya, sir, yung ah, tumapak siya doon sa graba.
Mm. Oh. Ah.
Nandun pala sa nakabaon sa mga grabahan, sir, yung yung trigger ng ah, I E D, pressurized sa sir.
Oh. Trigger. Oh. Oh. Oh.
Yun yung sumabog sa harapan.
Pressure detonated. So siya, namatay yun.
Pressure dito. Ang putol yung paa niya, sir. Ah, buhay pa naman, buhay naman.
Pero buhay. So kasama siya din sa grupo mo ngayon.
I, Oh, yes sir, yes sir, yes sir, yes sir. Kasama sir.
Ah, nasa Manila siya?
Nasa six I D siya ngayon, sir.
Ah, okay.
Si Sergeant Hepe. So, tapos, ang nag-volume of fire, sir, kasi yung mga kalaban, sir, mga nasa two hundred uh, meters to three hundred lang pala, sir.
Oo. Mm. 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 Mm.
Kaya nag-volume of fire, nag-cover fire yung mga tropa, sir, kasi at saka dala na rin sa paghihinagpis, sir, kasi nakita nila yung official nila na natamaan, sir.
Mm. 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 Mm.
Kaya pagsabog kasi, sir, akala ko hindi ako mabubulag, sir.
Ang tama mo maliban sa mata, marami ka pang tama.
Marami, sir, marami dito, akala ko, alaka, alaka, may shrapnel pa ako dito sa balikat, sir, tapos dito sa tuhod, sir, meron.
Napakarami shrapnel. Oh. Pero inisip mo ba noon na parang mabubuhay ka pa? Hindi. Anong naisip mo nung may, may tama ka na?
Yung naisip ko noon, sir, akala ko hindi ko mabubulag at ano, pero narinig ko pa kasi yung uh, mga sigawan ng uh, tropa, kaya nag uh, lumuhod, dumilim na, sir, kasi na, ang na na ano na, sir, sumabog na noon.
Oh. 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 Pero nagdilim na kagad ang paningin mo. Oh. Oh.
Pero nagluhod ako, sir, kasi may mga sniper fires lum para lumiit yung visibility ko dun sa kalaban.
Oh. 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 Oh.
Um, ngayon, ang pagluhod, tumawag talaga ako sa Panginoon, sir, na sabi ko, Lord, uh,
Oh. Pero by that time, may asawa na.
meron na po, sir. May, may asawa.
Mm. May anak ka na nun?
May anak na rin dalawa, sir.
Oo. Eh, siyempre, <laughs> pumasok ba sa isip mo yun, ha?
Ta- yes, sir. Yes, sir. Actually, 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 pumasok na sa ang paano ng uh, pamilya ko na ganito.
Paano yun? Oh. Oo.
At uh, nung ano no, sir, uh, ang hindi mga five seconds lang after na nalangin ako, sir, na ano, mga five seconds lang, kinuha na ako ng uh, tropa, sir. In-extricate nila ako sa ano, sa first aid sa T C P, sir.
Mm. Nabigyan ka ng first aid? Mm.
First aid ako sa T C P at uh, ang tinawagan yung uh, sir, yung uh, Air Evac.
Mm. Mm.
So that time nandun sila ni General Subijana, si General Pangilinan that time sa area.
Mm. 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 Mm.
Kaya yung chopper naman, sir, hindi naman makalapag-lapag, makaland kasi may ground fires.
Mm. Mm.
So hindi sila ma ano hindi lilipat yung uh, landing zone sa likod instead na sa harap.
Wow.
So uh, tapos nag-cover, nag-delay, sir, mga nadala naman ako, sir, sa awa ng Panginoon, sir.
Ibig sabihin na delay yung ano mo. Pero nadala ka sa ospital na. Oo.
Tapos yun, sir, uh, pagdating ng uh, Cotabato, sir, uh, hospital, ang hinintay yung asawa ko, sir, galing pa Iloilo, ang uh, connecting flight.
Oo. Mm. Mm.
Tapos uh, kasi hinintay siya kasi operahan yung mata ko, sir.
Mm. Mm.
Kasi tatanggalin pala yung kanang mata ko, sir.
Oo.
Uh, pag sabi ng asawa ko, sabi niya pa, eh, uh, tinanggal na yung kanang mata mo.
Mm.
Sabi niya, eh, positive akong tao, sir. Sabi ko, okay lang po, mukhang may, may kaliwa pa naman eh.
Mm. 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 Mm.
Kaliwa pa naman. Pero pagdating ng Biluna, sir, inoperahan ulit ng uh, kaliwa ko.
Mm. Mm. Mm.
Sabi ng dok, sabi ng asawa ko pa, sabi ng doktor, hindi na rin kaya kasi ang malaki na talaga yung sira ng retina mo.
Hindi na rin kaya. Mm.
Sabi ko sa kanya, okay lang yan, ma.
Mm.
Buhay pa naman eh.
Mm.
Pero <laughs> na-depress talaga ako nung that time, sir. Mga, kasi alam mo yung na Ang very vigilant tayo ng sundalo tapos, ah, mawala kaagad yung paningin mo, parang ano sir, parang hindi ka na, parang very vulnera vulnerable ka na sa lahat ng mga masusugod, mga kalaban, sir.
Oo. Oo. Ah. Mm, mm. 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 Mm.
Pero pag nagkatiwala ko na lang talaga sa Panginoon, sir, na
So, si-, since that time, doon ka na sa Bilo, sa Biluna, matagal ka pang nagpagamot doon.
ten months po ako dun, sir, hanggang naabutan ako ni hanggang naabutan ako ni Presidente Duterte doon, sir.
Then after nun, mm, nakita ko yun, yung pinuntahan ka ni, ano, ni P R R D.
Ang Yes, sir. It was March two, sir. So, yun yung isa sa mga naging dahilan, sir, na so, after nun, sir, ang, ah, nung nandun kasi ako sa ano, sir, sa sa Biluna, sir, ah, pinag-aral din ako ng, ah, A F P natin, ah, sa isang, ah, sa ATRIEVS, itong, eh, School Computer for the Blind sa New York.
Ah. Mm, mm. Marunong ka na yan?
Oo, sir.
Sa abroad ka?
Sa New York, Cubao lang, sir.
Ah, akala ko <laughs> New York, U S.
<laughs> Sa Cubao, sa sa Cubao.
New York, Cubao.
Cubao lang, sir. Cubao, Cubao.
<laughs> Okay, okay. Oh.
Ah, sa Cubao lang.
So, marunong ka nang mag-ano, kahit hindi, kahit hindi ka nakatingin.
Marunong ako, sir. Ah, yes, sir. I, ah, I can, ah, do PowerPoint presentation, ah, Word, Excel, nakaka-send ako, nakaka-send ako ng email, nakaka-receive ng email.
Ah. Pare ka.
Ako yung gumagawa ng memo.
Okay ah.
Ako nang gumagawa.
Ah, ganon?
Yes, sir. Ako yung gumagawa. I can type, sir, ano, ah, fifty words per minute. Yeah.
Pusang ano, baka talo mo pa ako.
Hmm. <laughs> Ah, yeah.
<laughs> Yeah.
Actually, mm, yun yung ginamit ko, sir, na
Ah, challenge yan doon sa mga ano ha, yung mga taga-opisina dito sa O C S.
<laughs> Ah.
<laughs> May kumpleto mata nyo, tapos uh, ganun-ganun kayo mag-type ha, pa isa-isa ha. Ito, fifty words per minute ha.
<laughs> Oh, oh, sir, nag, ah, ano ko, memorize ko na yung keyboard, sir, na placement ng, ah, finger sa keyboard.
Ah, ah, ah.
So,
Actually, more or less ganun din ako. Kaya kong kaya kong mag, ah, mag-type na kahit walang tingin-tingin.
ah, <laughs> yes, sir.
Ah, kasi inaral ko rin.
Mm, mm.
Ah, typing tutor ang ano sa akin.
So, ah, di, mm, yun yung naging tools, sir, na ginamit.
Ah, so nagkaroon ka ng skills, hindi kahit na ano, kumbaga hindi hadlang sa iyo na, na may kapansanan ka para makagawa ng mga bagay-bagay.
Yes, sir. Yes, sir. Kasi, ah, sir, kasi nandun ako sa school, sir, sabi ko, kaya, kaya mo naman mga bulag na ito na nakaka-computer man to sila.
Ah.
Paano?
Ah, ah.
Kung, how much more ako?
Oh.
Ako, sundalo ako eh.
Mm.
<laughs> Sundalo ako, mga resourceful ako, may, uh, ano ako, so may training ako kaysa sa kanila.
Mm. Oh.
So pinag-aralan ko talaga, sir.
Oh. Oh.
Pinag-aralan ko talaga. So yun yung, uh, tinutukan ko araw-araw, nagsisikap talaga ako na matuto.
Oh. Oh. Ah, okay.
Kasi nung pagpunta ni Presidente Duterte doon, sir, sabi ko sa kanya, sabi ko, sir, gusto ko po po maglingkod sa bayan. Sabi ko, pero paano na?
Oh. Oh.
Paano na? So yun yung, sir, yung isa sa mga naging daan na, na makapag-serbisyo pa rin ako.
Mm, mm.
So nung na-discharge ako sa Biluna, sir, uh, one month after na na-discharge ako sa Biluna, sir, uh, two thousand sixteen December ako na- na-discharge.
Mm.
twenty seventeen January, nag-report na po ako sa D N D, sir.
Ah, ah.
Kasi kinuha ako ni then Secretary Delfino Lorenzana to handle the project Kapagdaka sa D N D.
Ah. Ah. Ah.
Kapagdaka, sir, stands for Kapakanan at Gabay sa Dating Kaanyuan. Yun yung project ng D N D for soldiers with disability.
Mm.
So, very appropriate na office para sa akin. Uh, kaya ako yung naging uh, program officer doon, sir, for uh, seven years.
Mm.
And uh, napakaganda ng uh, intervention doon sa akin, sir, kasi nag, uh, nakita ko yung yung project na yun is uh, talagang uh, para sa aking uh, kapwa sundalo may kapansanan. So nag-coordinate ako sa TESDA, D A, at uh, D T I at saka mga concerned government agencies.
Mm.
Nakapagbigay po tayo, sir, ng uh, mga more or less mga one hundred ninety na wheelchairs, eighty-seven assistive devices, and numerous skills and livelihood trainings and other disability-related uh, activities.
Mm. Mm. Mm.
So, uh, luckily, sir, naging uh, best military officer tayo noong uh, twenty twenty na nahirang po tayo uh, kahit na may mga kapansanan na tayo.
Mm. Mm.
So, kasi hindi ako, uh, hindi ko tinignan yung kapansanan ko, sir. Uh, yung weakness ko ay ginawa kong strength.
Mm. Mm. Mm.
So, sabi ko, alam ko may purpose ang Panginoon. Sabi ko, sabi ko nga sa sarili ko na ano, uh, sabi sa ng Bible, sir, is uh, sa Romans eight twenty-eight is uh, "And all things work together for good to them that love God and to them who are the called according to His purpose."
Mm. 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 Mm.
Isa yun, sir, sa mga dahilan, no, kung bakit na-create din namin itong uh, Wounded Soldiers Agriculture Cooperative.
Co-op. Mm.
Ang uh, uh, ito po yung uh, kooperatiba na kung saan ay uh, makakatulong po sa ating mga sundalong may kapansanan na nakipaglaban sa ating bayan.
Mm. Mm. Mm.
So binigyan po kami ng uh, D N D at ng A F P ng uh, five hectares na land area doon sa Sobo, Batangas, and dinidevelop natin ito ngayon.
Mm. Ilan, ilang hectares?
five hectares, sir.
Mm.
Uh, it, uh, dinidevelop po natin ito ngayon is uh, as a uh, skills and livelihood uh, agro-farm tourism industry, at the same time skills and livelihood training center ng mga sundalo natin na uh, prior to return in their uh, respective units or before disability discharge, dadaan po muna sila dito sa center na ito to um, empower themselves and to become a more productive despite of their disabilities.
Mm. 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 Mm.
So ito po yung nagiging uh, program kasi ang uh, na- nakikita ko, sir, nung ano, nag, sabi ko, naging functional nga ako na wala akong nakikita. How much more itong mga tropa na may mata pa, na kumpleto pa.
Mm.
Sabi ko, empowerment lang itong kulang sa kanila.
Mm. Mm.
Kaya nagka, nag-coordinate ako sa TESDA, sir, pinagkanda nag, uh, nag-donate din, sir, yung nag-request din kami sa Upsline ng mga laptop. So yun yung ginamit ko, sir, na makapag-training ang ating mga tropa ng computer.
Mm.
So marami na sa kanila, sir, yung mga nasa offices na, na nagiging uh, ano na uh, C C T V operator at mga encoder doon sa office.
Mm.
So they are very grateful na naging functional pa rin sila kasi dati operation, operation, operate, operate lang sila. So siyempre they can't go to combat operation anymore. So uh, we have a look for the another uh, means na maka- maging uh, functional pa rin sila uh, sa kabila ng kanilang mga kapansanan.
Okay, so ngay- ngayon, ah, ano ang ah, current effort mo ah, tungkol yan sa cooperative na ginagawa?
Yes, sir. Ang uh, uh, sa cooperative po namin, sir, marami namang nag uh, tumutulong na mga government agencies, sir, uh, D A and uh, D N D and A F P na para sa ating, uh, pero mga in-kind, sir, yung kanila. So we need a uh, seed capital to operate the the project o the mga mga program na yan.
Mm.
So We have a initiative, sir, this coming uh, National Heroes Day sa August twenty-six.
Mm.
Uh, we have a uh, fun run and uh, raffle for a cause. Yung fun run po natin, sir, is uh, ang yung Philippine Eagles, yung uh, partner din natin. So, yes sir, yung uh, inyong uh, tulong, sir, na in-endorse nyo kami sa Brooks. So, uh, uh, napakalaking bagay po nun.
Mm.
At, uh,
Oh, so yung partner natin, yung Brooks, uh, sila ay susuporta uh, doon sa activity na yun dahil ang Brooks ay institutional partner ng uh, Officer Candidate School sa aming Warriors Run.
yes.
Every class may Warriors Run, and now uh, they will also support dito uh, uh, ano natin, request natin doon sa kanilang officers.
Yes.
Yan.
Okay, thank you, sir.
So, uh, patakbo, i-describe kailan yung patakbo, anong mga categories at saan siya magaganap.
Yes, sir. Ang uh, bali, ito'y gaganapin po sa Lapu-Lapu. Doon yung starting, sir. Uh, mga alas kwatro ng uh, umaga. Nandun po, nandun po tayo for uh, registration.
Mm.
So we have a, uh, three, three categories, three, five, and ten kilometers run.
Mm. Mm.
At uh, uh, magsisimula po yung run natin mga nasa five uh, or uh, six uh, A M.
Mm. Mm.
At uh, tayo, yung mga mga raffle o mga may may ano sir, uh, yung ating run na uh, three K is uh, one thousand, yung uh, five K is uh, one thousand two hundred at uh, one thousand five hundred naman for the ten K.
Mm. Mm.
And uh, may libre yun, sir, na ano sir, na raffle, dalawang raffle tickets na kung saan ay mananalo sila ng uh, uh, brand new Toyota Vios. Uh, at uh, <laughs> yes sir, pwede sir.
Nako, mukhang akin yun, mukhang akin yun. Oo. Baka ako mananalo.
At saka mm, yung ating uh, Honda Click, sir, naman ay yung uh, ating second prize. Tapos may tatlong laptop, may uh, nanalong uh, for the third prize, tatlong laptops at uh, uh, limang mountain bike naman yung sa fourth, at saka yung sa fifth prize natin is uh, sampung uh, smartphones at marami pang consolation prizes, sir.
Mm.
So napaka naka, uh, medyo kakaiba sa sir na fun run kasi napakalaking may mga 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 may raffle raffle uh, draw.
Oo, oo. Ah. Ah.
Uh, it is raffle for a cause, sir, na yung proceeds, sir, ng uh, ng raffle for a cause at ang uh, fun run na ito is uh, will proceed to the CARE program ng ating mga ng ating uh, Wounded Soldiers Agriculture Cooperative.
Prizes. Ah.
CARE stands for Comprehensive Adaptive Rehabilitation and Empowerment that uh, shall address the psychological, physical, social, and economic needs ng ating mga sundalong may kapansanan na we ang goal po natin dito is uh, magkaroon ng dignified life and um, decent life na kung saan masasabi ng ating mga sundalo na talagang uh, I feel honored uh, for uh, um, from this uh, project.
Mm. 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 Mm.
So yun po, sir, yung uh, ano natin, sir, activity natin.
Mm. So, oh, so iyon ah, um, meron silang uh, patakbo ngayong uh, August twenty-six. Huwag kalimutan, suportahan natin.
Yes, sir.
Uh, kung walang conflict ng schedule, I will be there myself.
Thank you, thank you, sir.
Uh, doon sa mga kaibigan ko mahilig tumakbo, sabayan niyo ako. Uh, takbo challenge naman tayo, sabayan natin ng push-up challenge.
Oh. Tatakbo din ako, sir.
Oo, so uh, we will do it.
<laughs>
Uh, marami akong uh, masasabi na connection uh, dito kay uh, Captain Jacuba.
Mm.
Unang-una, siya ay uh, member ng uh, six, dating member ng sixty-first Infantry Battalion.
Yeah, yes, sir.
Doon po ako na-wounded sa Maguindanao.
Oh.
Parehas kami sa Maguindanao na wounded.
Yes, sir.
Na ako noong uh, nineteen ninety-seven.
Mm.
Uh, under ako sa operational control ng sixty-first Infantry Battalion.
Mm.
Nung ako naman ay battalion commander, na-wounded naman ang member ng sixty-second Division Reconnaissance Company na naka-opcon naman sa akin.
Mm.
O, isa doon sa platoon sergeant ay na-wounded sa aking harapan mismo.
Ah. Oh.
Tinamaan siya, but we were able to save uh, his life.
Mm.
And uh, also, yung sa advocacy niya tungkol sa mga wounded soldiers, I have a similar advocacy. And in fact, ako ngayon ay uh, uh, kasama sa Silent Ranks Foundation.
Mm. Mm.
Ang aming effort ay susuportahan din ang uh, mga, lalo na yung mga C D D na ilang ilang taon lang sila sa serbisyo, maliit lang kanilang natatanggap ng mga benefits, kaya sinusuportahan natin.
Mm.
So yan din ay uh, kumbaga kasama sa link. So I can always relate with their advocacy. Kaya manawagan ako sa inyo, uh, kung kayo ay gustong magbigay pugay sa ating national heroes, ganon din doon sa mga heroes past and present, lalo na sa mga sundalo natin na naglaan ng kanilang buhay, na nakataya ang kanilang life and limbs in the name of service. At uh, kasama na doon, ang example natin doon ay si Captain Jerome Jacuba na andito ngayon sa aking harapan. Kaya uh, Jerome, uh, makakaasa ka na in any way I can, I will uh, support uh, that uh, project.
Thank you, sir. Yes, sir. Salamat po.
At uh, I hope na mas marami pang makaka-participate, no? At uh, makasuporta din uh, all around the, the Philippines.
Yes, sir.
Lalo na doon sa uh, yung raffle, kung hindi mo sila makatakbo, may paraffle.
Yes, sir.
Uh, malamang uh, mula sa Officer Candidate School ang mananalo doon.
<laughs> Yes, sir.
<laughs> Oh, anyway, sige, uh, kita-kita tayo.
Yes, sir. Yes, sir.
Uh, doon sa mga gustong magsali sa O C S and uh, become a better person, become a better leader, gayahin niyo si Jerome. Uh, he's able to overcome the challenges kahit na anong nangyari sa kanya. He is now a better Filipino na tumutulong pa rin sa kapwa Pilipino, lalo na sa kapwa sundalo.
Yes, sir. Yes, sir.
Kita-kita sunod. Shout out sa lahat ng taga sixty-second D R C, sixty-first D R C, at sino pa na gusto mo mabanggit?
Yes, sir. Lakandiwa O P C sixty-three, two thousand fourteen, Matalas twenty-five, twenty fourteen. At uh, sa lahat ng mga kaklase ko, uh, mga Guimaras, R T, R O T C.
Yan. Ayan. Ayan. Oh, si Sakalan yan. Eh, Jerome, kahit hindi mo...
At, at saka, at saka sa Wounded Soldiers Agriculture Cooperative.
Oh.
Para ito sa inyo.
Ayan, matik.
Mga ito.
Matik. Oh. Kahit hindi mo nakikita dito, uh, hawak ko ngayon ito yung challenge coin ng uh, Officer Candidate School.
Uh, ang Officer Candidate School ay nagsimula yan sa Reserve Officer Service School na itinatag ni President Manuel L. Quezon noong nineteen thirty-six at uh, marami nang naging Chief of Staff Armed Forces of the Philippines kagaya ng General Alfredo Santos, si General Rigoberto Atienza, at uh, meron ding naging Vice Chief of Staff si General Lapus. Kaya talagang ipinagmamalaki natin ang uh, institusyon na ito at uh, uh, bilang pagbigay pugay kay Jerome, ibibigay ko sa kanya ang challenge coin na para sa kanya, iuwi niya.
Tayo, sir, tayo, sir.
Ito yun.
Oh, sir.
Yan.
Thank you, sir. Thank you.
Ito, ito yung uh, lagayan. Yan.
Wow. It's amazing. So, kung hindi ako nabulag, sir, hindi pa ako makaka-receive nito.
Ayos, ayos. <laughs> Okay, tago mo yan.
Sir, maraming salamat po. Isang karangalan, sir, na makakuha ng coin po na ito.
Uh, okay. Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.